Ano-anong preparasyon ang ginagawa niyo? Kasi 'di ba yung FIBA opening, magpe-perform kayo?
Opo, opo.
Ano ang aming inaasahan dun?
Bongga.
Oo, ano po, ah, gaya po nung sabi namin kanina, ano, eh, yang yang FIBA yan yung ano, eh, yung nakaharap sa amin ngayon at siguro, ah, ang ginagawa namin, ah, nag-eensayo talaga po kami para dun.
FIBA.
Um, pine-prepare namin yung setlist at yung yung areglo, lahat nung tugtog, yung visuals, ganyan na talagang masiguradong yung buong performance from start to finish talagang memorable at saka nagse-celebrate 'no, kasi yung FIBA laking karangalan nun
Mm.
Naman, oo.
na nasa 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 atin siya, tayo yung magho-host, eh.
Hmm. Oo.
So, kumbaga gusto talaga naming gal- bigay yung best namin doon sa effort at saka sobrang na-excite kami kasi ang solid nung kasama sa line-up, si Sarah G tsaka The Dawn kaya talagang very excited kami dun, opo.
True. Ay, ganda, panalo 'to.